Hello, good day mga boss. So panibagong video na naman, panibagong content na naman. So ngayon may pag-uusapan tayo. Share ko lang yung experience ko paano mag-renew ng lisensya ngayong twenty twenty-four. Almost two week na napaso yung lisensya ko tapos doon ka lang na-register. Itong video na to mga boss, ituturo ko yung mga requirements niya tapos yung proseso. Umpisa na natin to. So ayun mga boss, tatalakayin natin kung ano yung mga requirements and yung mga proseso sa pag-renew ng lisensya ngayong twenty twenty-four. Sa mga di po nakakaalam, ang pagpagpaso po ng lisensya is nakabase po sa ating uh, birthday. From my birthday, almost two weeks akong hindi na renew. Recent lang ako nagpa-renew mga boss. So i-share ko na rin sa inyo kung ano yung mga kung ano yung experience ko. So pag-usapan natin sa requirements mga boss. Sa unang requirements, kailangan dala mo yung uh, lisensya mo. It's either valid or expired na yung card. So dali nyo yun mga boss, importante yan. Pangalawa is kailangan nakaregister ka na sa online. Papakita ko sa screen mga boss yung tinutukoy kong online. So ito yung tinatawag nilang L T M S portal. Sa madaling salita, ito po yung website ni L T O na bago. Uh, online na po ngayon ang registration. So sa registration mga boss, tuturo ko sa inyo kung paano magpa-register ng lisensya. Kailangan nyo lang dun is um, yung I D nyo. So dapat alam nyo yung license number. Yung license number po is nasa harap po ng, ng lisensya. And then yung serial number po is nasa likod. So yun lang po yung mga kailangan para ma-register po yung lisensya natin. So punta kayo sa L T M S portal, kailangan nyo magpa-register muna doon kasi hinahanapan na kayo ng portal pagpunta nyo ng L T O pag nagpa-renew kayo. May nagtatanong mga boss kung bakit nga ba nag-e-error yung ganito. Ito, papakita ko sa inyo mga boss. Ito yung tinatawag nilang ano, the driver's license is alre- already registered kung naalala ko pa. So dito mga boss, kung first time mo, maninibago ka kasi paano ka magkakaroon ng registered na lisensya if first time mo lang magpa-renew. Ganyan yung case ko mga boss. Pagka ganyan yung error mga boss, is kailangan nyo pumunta sa L T O kasi it's either nag-expire na yung ano yung registration nyo na yung user I D and password is nag-expired uh, na. So punta kayo sa L T O mga boss para makakuha kayo ng one-time password. Pangalawa, pagka ganito ang case mga boss is it's either may huli ka. Kasi sa experience ko mga boss, ganito yung nangyaring error sa akin nung nagpaparegister ako sa L T M S portal. May lumalabas na the driver's license is already registered. Sabi ko, paano ako magkakaroon ng registered na lisensya? Eh, hindi ko pa na, this is my first time na magpa-renew. So nagpunta ako sa L T O, uh, tinanong ko kung bakit, pinakita ko yung error. Ang unang bungad sa akin na tanong is kung may huli ba ako. So, ganun mga boss, kung hindi nyo ma-register yung uh, lisensya nyo, it's either may huli kayo or may history kayo ng huli ng L T O na tikitan kayo, hindi nyo na-settle. Ganun talaga yung lalabas mga boss. Sa case ko kasi is nag-conflict lang yung, uh, nagkaroon lang siguro ng problema sa system dahil nakita naman na wala akong huli, wala akong history ng huli, wala akong binayaran, or sa madaling salita, hindi pa ako, never pa ako natitikitan ng L T O. So sabi ko doon, never ako natikita ng L T O. So tinignan nila sa system, nakita naman nila na wala talaga akong huli.
Ang nangyari lang is na-expire yung ano ko, yung, yung sa may one-time password ko. Kasi, kasi hindi ko naman alam na may ganun na. Binigyan ako ng papel mga boss, papakita ko sa inyo. Andyan yung ano natin, yung user I D, tapos yung password. Pagka binigyan kayo, dapat uh, ilagay nyo na kagad yun kasi baka ma-expired, makukuha na naman kayo ng one-time password. Once na naka-register na kayo, yan, may portal na kayo mga boss. Nandyan yung ano natin, makikita natin yung digital licensing natin. Andyan yung picture ng ating lisensya, back and forth. And then, pwede na rin makita na, pwede na rin natin makita yung ating mga transaction and then yung kung may violation tayo, makikita dyan, naka-segment naman sa website nila. Pangatlo mga boss na requirements is, yung una is valid I D. Yung valid I D, yung lisensya, yung lisensya mismo. Tapos, kailangan magpa-register. And then, yung pangatlo is kailangan nag-exam ka. Ayun yung kagandahan ng ano, ng may portal ka. Kasi, ang exam mga boss is online na. Doon sa, pag naka-register ka na, make sure na bago ka pumunta ng L T O is nakapag-exam ka na. Doon sa L T M S portal, may may makikita kayo doon, uh, start online validation exam. Na, na, nakalimutan ko na kung ano yung term na yun eh. Kasi first time ko lang sa portal na yun. So doon mga boss, may exam doon. Out of twenty-five, kailangan mo maipasa ng, um, dapat makakuha ka ng tamang sagot na twenty. So sa case ko mga boss is naipasa ko naman eighty-four percent. Yan, papakita ko sa inyo mga boss yung exam ko. So wala yung daya, walang pixer-pixer to mga boss. So nag-exam talaga ako. So anong nangyari nun, nakakapanibago yung exam mga boss kasi medyo bago sa akin yung exam. Kagaya nung, hindi gaya nung last na madali. Madali. Actually madali lang na may exam eh. Uh, more on common sense lang naman. Kaso nga lang yung iba may, may mga batas na. So, nakakapanibago. Buti ka mo, eh, um, nasagutan ko ng tama. Nahulaan ko yata yun, no? <laughs> Pero tama naman yung sagot ko. So, nakakuha ko ng eighty-four percent. Di ko alam yung eighty-four percent ng, ano, ng twenty-five. Basta, lumagpas siguro ng twenty or saktong twenty yung tamang sagot ko. So, yun mga boss, once na natapos yung exam, makikita nyo na result. Tapos, ayun yung ipapasa nyo sa L T O. Ayun yung uh, ipiprint nyo. Ipiprint nyo yung resulta ng exam nyo. Yan mga boss, tapos na tayo sa requirements and kailangan nyo na pala ng pera, syempre. <laughs> Tsaka pasensya kasi medyo matagal talaga, lalo pagka naabutan yung rush hour na daming tao sa L T O. So yun mga boss, ulitin ko lang, kailangan dala nyo yung lisensya nyo. It's either valid man yan or paso na. Pangalawa is dapat nakaregister ka sa portal nila. And then pangatlo is dala mo yung result ng exam mo sa portal. Yun yung kailangan, tatlo. Tapos once na natapos mo na yung mga boss, yes, pupunta ka na sa L T O. Papasa mo lang doon, yung tatlong yon, magkakalakip yon, bibigyan ka naman ng form na ano, tapos pagdidikitin nila, punta lang kayo sa information, tapos ipapasa na nila sa uh, kung anong counter man yan, counter one or something kung saan ka pupuntahin. Sa case ko mga boss is pinasa ko sa counter one, ay pinasa ko sa information, tapos siya nagpasa sa counter one. Pagkatapos mga boss is kailangan nyo na maghintay. So, ang next process na nito mga boss is bayad na.
So, kailangan nyo ng bayaran. Sa case ko mga boss, ang binayaran ko is um, five hundred eighty-five. Ang pag-renew, pag-renew ng lisensya mga boss is five eighty-five. Ay, nga pala mga boss, ang isa pang <laughs> requirements dito is kailangan nyo pa wala magpa-medical. So, nakalimutan ko. Yes, so, so yun mga boss, apat. Uh, lisensya, uh, online registration, yung sa portal, yung exam, tapos yung medical. Ayan, apat pala. So, sa medical mga boss, ang presyo nun is four hundred. Ayan yung babe, binayaran ko sa medical. So, yung apat na yun, paglala, pagsasama-samahin nyo lang, tapos papasa nyo na sa information. Ayun, tapos ipapasa na sa counter one. Tapos, after siguro ng ilang oras or <laughs> ilang oras na paghihintay, magbabayad ka na. Ayun nga ba mga boss, yung total na nabayaran ko is five hundred eighty-five. So, five hundred eighty-five plus medical, parang ano, isang libo na. Tapos dagdag mo na rin siguro yung pamasahe mo, gas mo, tsaka pagkain. Siguro one K plus, ganun. Ganun yung range ng presyo niya. Yun mga boss, so pagkatapos nyo mag-cashier, so pagkatapos nyo sa cashier mga boss is maghihintay kayo ulit. Pa-process nyo yun, bibigay sa counter one, tapos ipapasa sa cashier kasi magbabayad ka na. So pagkatapos ng cashier, maghihintay ko ulit. Pagka nabayaran mo na mga boss, maghihintay ka ulit. Kasi susunod na dito is yung sa may thumb, ano natin, yung sa digital ano, thumb mark, kaya ba yun? Tapos uh, yung may signature. Kasi sa case ko mga boss, tinanong nila ako kung, kung gusto mo bang papalitan yung picture mo or um, ano ba yung tanong nila sa akin kung yung sa signature. Alam ko sa signature hindi na nila tinanong eh. Yung sa picture ko lang. Sabi ko, kasi siguro mas mas cute pa ako nung dati. <laughs> Kaya sabi ko, um, di, wag na lang, wag na lang po ma'am, sabi ko, kasi medyo okay naman yung picture ko kaysa sa ngayon. Kung magpapapicture ako, may kulay yung buhok ko. Sabi ko, wag na, okay na yan. So, ang kinuhanan na lang sa akin nila is yung, yung digital, ano, yung thumb mark, yung apat na daliri. Ay, yung thumb mark yata yun. Tapos, ganito. Yan, nakalimutan ko na agad. Tapos yun, pagkatapos nyo doon mga boss is, pagkatapos nyo doon, maghihintay ka ulit. Ganun lang mga boss yung ano niya, yung interval niya, maghihintay ka lagi. So pagkatapos na doon sa counter, ang pagkaalala ko, pagkaalala ko noon counter two yun eh, yung tatanungin ka kung papapalitan mo ba yung picture mo, kung may pagkakamali ba, doon doon mo ano, doon mo yan, i-raise yung concern mo. So sa akin naman is tinanong lang is yung picture ko kung gusto papalitan. Sabi ko wag na. So pagkatapos ng mga boss is maghihintay kayo. So, dito, ito na yung pinaka last part mga boss. So, ito na yung releasing na, releasing na. So, dito mga boss is, uh, bad news is papel pa rin ang binigay sa akin na lisensya. So, ito, so ito mga boss, uh, Ito yung ating <laughs> lisensya ngayong twenty twenty-four. So ayan. Ito yung ating lisensya ngayong twenty twenty-four. So ang ginawa ko, sinerox, sinerox ko na lang para uh, safe yung <laughs> original copy. Kahit naman na ano, kasi makikita nyo rin naman sa portal nyo, pwedeng iyo i-print. Eh, gusto kong alagaan yung ano, yung pinakapapel niya. Kaya ang ginawa ko, pinagsama ko lang yung lisensya, tapos yung um, resibo, yung official receipt ng L T O. So ito, update mga boss, twenty twenty-four na, ito pa rin yung lisensya, papel na. So yan, pinaxerox ko lang. Yan. So dito mga boss, sa lisensya natin, makikita natin yung uh, front and back ng lisensya. Tapos, yan, makikita naman sa taas na may notice na this shall be valid as temporary driver's license until plastic card is released. So, wala pang update kung kailan may lalabas yung mga plastic cards. Pero sana maaga, maaga pa na nila. Kasi hassle yung ganito ba. Kasi prone to kasi sa basa o sa moisture baka masira. Sayang din. So, pwede pagka sabi naman, may narinig naman ako pagka na checkpoint ka, kunwari, pwede mo nang ipakita yung uh, portal mo. So, bawal screenshot, kailangan mo ipakita sa officer na nilalagin mo yung portal mo. Baka kasi screenshot mo lang eh, kaya edited mo lang. Yun mga boss, so kapag na checkpoint kayo, pakita nyo lang daw to or sa cellphone, yung sa lisensya nyo. So, mas mabuti na dalawa ang dala nyo. So, screenshot nyo na lang din yung ano, yung sa portal nyo, just in case wala kayong data sa sakali na checkpoint kayo. Yan. Tas mahalaga talaga na mapakita to. So yun mga boss, ito yung, ito na yung share ko mga boss. Ito yung <laughs> lisensya ko dati. <laughs> Naging ganito. So, wala tayong magagawa. Hintay, tamang hintay-hintay lang mga boss. So yun mga boss, bali na naway na i-share ko naman ng maayos yung experience ko sa pag, pag-renew ng lisensya ngayon. So ulitin ko, uh, ang total na nagastos ko is, kung sa lisensya lang ha, kung sa pag-renew is one K lang naman. Nakadepende na yun kung kakain pa kayo or yung uh, other, uh, yung expenses nyo tulad ng gas or pamasahe. So, doon nag, uh, ang fix na price niya is usually one K. one K lang ngayon. Siguro bumaba yung presyo. Di ko alam kung bumaba ba yung presyo dahil naging papel na. Siguro pagkuha ng lisensya, sana wala lang babayaran pa. So, kasi hassle. Kasi pinaghintay ka na, tapos magbabayad ka pa ng ano, lisensya. So, yun mga boss, do, dito ko natatapusin yung ating vlog. Naway na-share ko na maayos and kita-kits po sa next vid. Bye! Peace!